Perting lingawa jud pag island hopping namo diri sa Olanggo kay naay daghang mga labas og isda nya nagsugba-sugba og nagkinilaw pa gyud mi anhi. So karon guys, magbayad na tag ticket para makalabang na ta sa Olanggo, no. Og ato sa ngapilan og lokat og ticket atong motor, no. Syempre magdala man tag motor adto para magditso-ditso na ba. Og iandam sa nato atong OR og CR ato ipakita kay syempre ila na kinahanglanon og shout out sa go sa gwardiya diri sa kuan day terminal kay kaila sa nato. Og karon ni sakay na ta og barge, no. Og kita na sa gipaabot ani para mularga ni nya kay bida man ta magpaulahi jud ta, walay bida magpauna-una. Og naa de ta diri babaw sa bars, no, para makita niyo no tong view sa isla ba. Og malingaw sa ka magtan-aw diri, no, kay daghan kay mga water sports. Oh, grabe nindota gyud view diri oy, malingaw jud ka, dili kay boring. Og karon naabot na jud tas Olanggo, no. Og mobayad sa diay tag toll fee diri kay di man ta kalahos og di ta mobayad og toll fee, pero 2 pesos sa na ang motor. Unya karon nakalahos naman ta, paingon na ta ani sa Tinggo kay naa atong migo dito, taga didto man siya. So adto sa ta mag island hopping kay naa pod sila pambot dito pabanga, no, 75 brad, perting dako ah. Masigo og 30 to 40 ka tawo, no, nya barato ra gastanan. Og kamo og naa mo diri sa Olanggo og ganahan mo mag island hopping, ari na lang mo sa Tinggo kay barato ra kay ilang pambot diri. Unahan ra siya sa gym gamay nya pilido na amorin, pangitaa lang ninyo naa ra dira. Og karon nisakay na ta sa pambot, no. Dako-dako jud ning pambutan ni, perting luaga ra gyud namo kay wala mi kaabot na po, siyam ra mi kabok. Unya kay migo man atong tag-iya ni atong nabayran na ni para panggasolina ra gyud og para sa butman. Og karon biyahe na ta, di na ta maglangay-langay para makadto pa tag laing lugar. Syempre ana gyud na mag island hopping, maglabang-labang gyud tag laing isla ana, no, mao man na importante. Og mao din ning isda ang atong napalit to nga katong bag-o yung kuha ba, perting labasa ni, lami kay ni kilaw ni, mao ni among gilimpyuhan ba para kilaw ni namo. Ug mao na ni resulta sa kinilaw, oh, perting lami ah, gisagla na namog mangga. Og syempre og naay kinilaw naa po ni sinugba ana mo na pares mo na. Og nagtinuwa po day mi ani, no, ulo sa tuna, dagko kayo, wala lang namo na apil sa kamera. So karon naguna-una na sila ligo, no, perting lingawan na nila ligo-ligo. Oh, sige, paglingaw jud mo maayo dra kay ari lang sa mi diri kay nalingaw sa mi pasapasa sa baso diri kay murag uhaw ni gikistanan jud, uga na kayo. Unya kay nahotda nam tag imnon diri, mo sideline na sa tag pamasahero diri bi para naa pud tay ikapalit imnon kay nahurot naman gyud ato ni pangitag diskarte. Unya kay haskang malasa abi manakog walay manakupay diri, naam day gyapoy atang diri, adakpan ta. <laughs> Okay. Okay. Usa, duha, tulo, katawa. Upat, lima, unom, pahiyom. Ngisi. Waki. Balag katunga ra gisugba basta kay tibuok ang kuan. Background.
Asa man to si Boss Bino? Kanina lang to nang wala. Uy, dara uy. Lukon sa mga Boss Bino?
Ha? Timplahan ako.
Para tigyapon eh. Ah, wag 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 magic sarap. Tina, sakto na timpla. Okay. Indot kay tanan magpakabuhi sa kalibutan nga wala tay gitamakan nga tao.
Okay.
Video na ni, video na ni.
Video ni. Video kini mo lukot ni Jay.
Pakita ang lubot, pakita lubot.
Ang dagko. Ang dagko sa langit. Ay, sa bagay magtabi ko ni Jay. Ay, sa ay sa. Ay, kuya, kuya,
Eh, pangaon mo eh. Kuan, Thomas.